Mga kamangyan, dahil unang Biyernes ng buwan, ano, tayo po ay nag pangkalahatang konsagra ng mga gamit. Ano. Naka-live po yun sa Facebook. Oh. Ayan.
Bro, sendan kita ng Formula seven ko na pinaghalo ng ninety-one.
Nagtataka kayo kung bakit kasama po yung bato mong bulik dyan kasi po may orasyon pong lihim yan. Kaya sinama na din. Ayan.
Kami yung magluluto dun, bro.
Iba't ibang klaseng agimat na tinatangan ng bawat isang antingero dito sa amin. Ano.
Buwan.
Yan. Ito po yung sa atin dyan. Yan linyang yan. Nawala nga yung haba ko. Ayun, nandun pala. Mutya nga pala naman nun. Ayan. Santolana. Yan yung mga gamit natin. Ito yung mga pansarili ko dyan, no. Yan. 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 Yan, yan. Palga na ka.
Walang gamit mo pare.
Ay, may ano, may pambalanse.
Yung masakit oh.
Ayan, oh. Mahalaga kasi dyan, hindi nawawala ng ano, berhen.
Hindi oh.
Pambalanse.
Pansin.
At yun, siyempre, oh, dahil nga nag-konsagra tayo, ay mayroon tayong mga kasama dyan na kumakain na. Ah. Yan, ito yung bulik natin na kahit hindi siya bilog na bilog ay talaga hong solido. Ayan. Akin na pwede mo.
Ito pare may lihim na orasyon kaya napasama sa konsagra.
Oo, kaya, kaya kasama yan. Kabibe, pwede din yun kasi may lihim na orasyon talaga yan.
Pag po may, may mutya ano, na may lihim na orasyon, pwede pong isama sa konsagra.
Ito po yung gamutan natin, mga kamangyan. Ano? Ayan. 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 Ano ka? Ano ako? Ano bang hahalang? Pinito.
Sakit. Mga gamit na rin.
Tapos nagawa sa baon libon. O siya.
Kapal.
Para yung mga pansakit, pang main event yan.
Sakit niya.
Pag yan.
Tignan mo. Tigis. Ang tigis na.
Ay, wala na yan pare. Matagal nang gamit na.
Tiba yan.
Burado na yan.
Ito pa. Wisig din ang kasat.
Sinukuan. Santo Cristo. Ayan, salamat po sa mga nanonood ng live.
Santo.
Ano.
San Benito.